Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano i-reset ang hydraulic caliper kung sakaling aksidente mong napiga, katulad niyan. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Siyempre, leave a like na rin. Merry Christmas! Pag aksidente mong napiga yung preno mo o yung tropa mong makulit, piga ng piga na wala naman yung gulong at nagdikit yung brake pad, ayun, kotongan mo. <laughs> Hindi, joke lang. Huwag kang magpapanik. Okay lang yan. Hindi yan masisira, hindi yan maglilik ng langis. Okay, nagdikit yung brake pad, hanap ka lang ng flathead screwdriver. Kung wala kang flathead screwdriver, kuha ka lang ng kutsilyo. Yan. Although, ano lang, doble ingat lang sa kutsilyo. Kung medyo mapurol yung kutsilyo mo, edi okay, pero ingat pa rin. Siguraduhin nyo lang yung ulo ng flathead eh malinis. Kung medyo may grasa-grasa yan ng konti o may langis, medyo madumi, huwag mong ipapasok kasi makocontaminate yung brake pad. Make sure na malinis yan at syempre huwag mo rin hawakan ng kamay mo para hindi talaga siya magkaroon ng contamination. So, mas maganda kung nakatanggal yung caliper dun sa fork mo o dun sa frame mo. So, gamit itong flathead screwdriver, itatry mong paghiwalayin itong bakal. Hindi itong brake pad na sa gitna. Huwag mong itutusok agad, huwag mong ipapasok agad yung flathead dito sa gitna ng brake pad. Mabibitak yan kapag piniwersa mo. Subukan mo lang paghiwalayin muna. Ano, parang ganito. Ayan. Tapos, kapag meron ng space dyan sa gitna, pwede mo nang ipasok yung screwdriver. Pero dahan-dahan lang. Tapos, itulak mo lang left and right para ma-reset yung piston sa loob. Ayan. So, ingat pa rin sa pagtulak ng brake pad kasi yung brake pad na yan, medyo malambot yan. Lalo na kung resin pad yung gamit mo. Kung metal pad yung brake pad mo, eh okay lang. Walang problema. Matigas yun eh. Pero wag mo munang ibabalik sa fork mo o sa frame mo. Ibalik mo tong screwdriver at itong brake lever, piga-pigain mo. Ayan, ng several times.
Okay. Yan. So, bakit natin ginawa yon? Para yung hydraulic fluid, mag-cycle ulit siya. Kasi kapag tinulak mo yung brake pad, itutulak niya yung hydraulic fluid papunta dito sa brake lever. So, yung brake lever mo, magiging spongy yung pakiramdam. Yung parang merong hangin. Saka kapag nagbukas ka ng bleed port, aapaw ang hydraulic oil. Yun. Tapos, pwede mo nang ibalik dun sa fork mo o sa frame mo. So, tandaan mo lang, kapag magtatrabaho ka, tatanggalin mo yung gulong mo sa fork mo o sa frame mo, lagi kang mag-iwan ng kahit anong pang-ipit. Ito, katulad nito, karton lang. Yan, ipit mo lang dyan sa caliper. Para kung sakaling mapiga mo siya accidentally, again, <laughs> hindi na siya didikit. Ayan. Oh, di ba? Hindi dumikit. Okay, so yun guys ang pag-reset ng hydraulic caliper kung sakaling aksidente mo napiga. Okay. So kung nakatulong itong video na to, leave a like. O kung may katanungan ka pa, o kung may gusto ko pang idagdag, comment down below lang. So yun lang. Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pang manood ng mga video, hindi tayo naubusan. Meron tayong katulad nito, saka ito. Oh, nood na! Maraming salamat. See you next time. Merry Christmas!